Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Piolo Jose Nonato Pascual is a Filipino film and television actor, recording artist, host, commercial model, and film producer. He is a recipient of various accolades, including six FAMAS Awards, nine P M P C Star Awards for Movies, and a Gawad Urian Award. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Piolo Jose Nonato Pascual ay pinanganak noong January twelve, nineteen seventy-seven sa Ospital ng Maynila Medical Center na matatagpuan sa Malate, Maynila. Siya ang bunsong anak nina Amelia Nonato Pascual at Philip Victoriano Pascual. Ang kanyang ama ay isang casting director para sa mga international na pelikula na kinunan sa Pilipinas. Si Piolo ay nag-aral ng elementarya at high school sa Saint Francis School sa Santa Ana, Manila. Noong siya ay nasa fifth grade, sumali si Piolo sa school theater group, Teatro ni Kiko, kung saan siya ay pinakilala sa mundo ng teatro at pag-arte. Habang siya ay nasa ikatlong taon sa high school, nagsimulang lumabas si Piolo sa That's Entertainment, isang sikat na teen variety show na ipinalabas noong nineteen nineties. Sa kalaunan ay umalis siya sa That's Entertainment, gayunpaman upang makapasok sa kolehiyo ng full-time. Nag-aaral sa Unibersidad ng Santo Tomas kung saan siya ay nag-aral ng A B General Education. Lumipat siya sa ibang pagkakataon sa physical therapy bilang paghahanda para sa kanyang immigration sa U S. Noong nineteen ninety-six, gayunpaman, ipinagpaliban ni Piolo ang kanyang pag-aaral at mga plano sa karera dahil sa kanyang planong paglipat sa U S. Nakatira sila sa Los Angeles kung saan siya nagtrabaho bilang isang kinatawan ng E R sa ospital kung saan nagtatrabaho ang kanyang ina. Nang mag twenty-one si Piolo, nagdesisyon siyang bumalik sa Maynila para ituloy muli ang kanyang acting career.
Pascual began a career in nineteen ninety-three after landing a bit role in the film The Vizconde Massacre Story and made his first television appearance in youth-oriented talent and variety show That's Entertainment. Sumikat siya matapos siyang mapili bilang leading man ni Judy Ann Santos sa nineteen ninety-seven classic soap opera Esperanza. They went on to star in several other television series and films including Sa Puso Ko Iingatan Ka from two thousand one to two thousand three, Sa Piling Mo noong two thousand six, Bakit Di Totohanin on two thousand one, Till There Was You on two thousand three, and Don't Give Up on Us on two thousand six. Noong two thousand two, gumanap si Pascual sa period film na Dekada setenta kasama sina Vilma Santos at Christopher De Leon na nakakuha sa kanya ng Best Supporting Actor na panalo sa two thousand three P M P C Star Awards for Movies, FAMAS Awards at Gawad Urian Awards. In two thousand eight, Pascual top-billed the acclaimed supernatural drama series Lobo alongside Angel Locsin. Noong two thousand thirteen, nagbida siya sa neo-noir crime thriller na pelikula On the Job na ipinalabas sa Cannes Film Festival at ipinalabas din sa seventeenth Bucheon International Fantastic Film Festival sa Bucheon, South Korea. Ang Pascual Executive ay gumawa ng mga pelikula tulad ng Kimidora Films Series two thousand nine to two thousand thirteen at Kita Kita noong two thousand seventeen. Noong two thousand eighteen, bumalik siya sa telebisyon sa drama series na Since I Found You. Sina Pascual at Lovi Poe ay nagbida sa twenty twenty-two Philippine adaptation Flower of Evil. Sa isang karera na sumasaklaw ng higit sa tatlong dekada habang kritikal na kinikilala sa lokal at international, pinatibay niya ang kanyang katayuan bilang Asia's Drama Superstar. Pascual has a son, Inigo Dominic Lazaro Pascual, born on September fourteenth, nineteen ninety-seven. In two thousand thirteen, Pascual joined the PETA campaign, Free Mali, whose aim to move Mali, the lone elephant in the Manila Zoo, to a larger area. As of twenty twenty-four, Pascual has been romantically involved with Shaina Magdayao. Thank you very much for watching. And according to Aristotle, dignity does not consist in possessing honors, but in deserving them. Shout out and thanks to the comment of Inday April Vlog. Maraming maraming salamat po.